Minamahal kong mga kapatid kay Kristo, lalong-lalo na ang lahat ng mga kaparokya dito sa Santa Cruz Parish sa Tanza, Navotas. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magpasalamat tayo sa Panginoon na tumawag sa atin upang magkatipon sa pagdiriwang ng banal na Eukaristiyang ito sa okasyon ng pagtatalaga ng isang bagong kura paroko para sa Santa Cruz Parish sa katauhan ni Father Abet Caballero at ng kanyang katuwang sa misyon sa Birhen ng uh, Our Lady of the Poor uh, Mission Station dito rin sa Santa Cruz, kasama ang ating mga kaparian at mission chaplains na iba pa. Ang paksa ng ating ebanghelyo ay tungkol sa pagiging mabuting katiwala o responsible stewardship. Maganda siyang okasyon, lalo na ngayong nagtatalaga tayo ng isang bagong parish priest para sa Santa Cruz Parish. Matatandaan po ng ilan sa inyo na minsan mayroon na akong na-share na isang homily tungkol sa Filipino expression na bahala na. Sa pagninilay natin ngayon, gusto ko sanang imungkahi na ang magandang salin para sa stewardship ay pamamahala. Pamamahala. Dahil alam natin na ang ugat na salita ng pamamahala ay mamahala o magbathala, dahil ang ugat nito'y ang pangalan ng Diyos para sa mga katutubong Pilipino. Bathala ang pinagmulan ng salitang mamahala. Ang ibig sabihin, kapag ikaw ay namahala, ikaw ay nabigyan ng isang tungkulin na gumampan sa ngalan ni Bathala. Magandang pangungonsensya ito sa lahat ng taong pinagkatiwalaan na mamahala.
Maraming namamahala. Si Father Abet bilang kura ay mamamahala sa parokyang ito. Ang isang jeepney driver, pag-upo niya sa upuan, namamahala na siya sa takbo ng jeep. Ang mga nanay namamahala sa takbo ng tahanan. Ang mga teacher sa takbo ng eskwelahan. Pati ang mga nagkakameramen sa atin, pinamamahalaan nila ang mga gadgets nila para magampanan ang kanilang gawain. Maraming uri ng pamamahala. Ito'y laging may kinalaman sa mga tungkulin na ipinagagawa sa atin. Pero sa ating pag-iisip bilang mga Pilipino, lahat ng kapangyarihan at otoridad ay galing kay Bathala. Kaya kapag ikaw ay namahala, ikaw ay gumagampan sa gawain ni Bathala. Magandang paalala ito, lalong-lalo na sa mga umuugit ng ating pamahalaan, maging national government man o local government. Biro nyo, Pilipino lang ang alam kong lingwahe sa buong mundo na gumagamit sa pangalan ng Diyos, Bathala, na pinagmulan ng salitang bahala at ng pandiwang mamahala, na ugat na salita para sa pamahalaan. Ito ang babala ng ikinwentong talinghaga ni Jesus sa binasa nating ebanghelyo ngayon. Mayroon daw dalawang klaseng tagapamahala. Yung namumuno na may kababaang loob at may pananagutan at tapat sa kalooban ni Bathala dahil alam niya na pinagkatiwalaan lang siya ni Bathala ng isang responsibilidad. Isang klaseng tagapamahala yon. At sa kabilang dako, yung mga umaasta, mabigyan lang ng konting kapangyarihan, akala nila sila na si Bathala. Imbes na mamahala, nagsasamantala sa kapangyarihan na pinagkatiwala lamang sa kanila. Ang susi ay tiwala.
Katiwala ang papel ng namamahala o namumuno sa ngalan ni Bathala. Hindi lang pala public trust ang pundasyon ng pamamahala. Higit sa lahat, divine trust. Tiwala ng Diyos, hindi lang tiwala ng bayan o ng pinamamahalaan. Kumakatawan lang, hindi pumapalit. Ang tagapamahala ay kumakatawan kay Bathala, hindi siya pinapalitan. Dahil si Bathala ang pinagmumulan ng lahat ng biyaya. Inuuna niya ang kapakanan ng mga dehado, ng mga maliliit sa lipunan. Katulad ng ginagawa ng isang pastol, mabuting pastol, kumakalinga, nag-aaruga, nagtatanggol, nagmamalasakit para sa kapakanan ng kanyang kawan. Ngayon, palalimin pa po natin ng kaunti. Kaya pala marami tayong iba pang mga salita sa Pilipino na nakahugnay sa bahala, katulad ng pandiwang mabahala, na ang ibig sabihin ay maligalig sa ikinaliligalig ng iyong kapwa. Di ba ganon? Minsan nasasabi natin, nababahala ako sa kalagayan ng kapatid ko. Ibig sabihin, naliligalig ka sa kinaliligalig niya. At ang kabaliktaran ng pagkabahala ay pagwawalang bahala, na ang ibig sabihin ay umasta na parang wala kang pakialam sa kapwa o tumatalikod sa responsibilidad. Kaya pala, sinasabi ng mga nanay, kapag iniwan ang baby niya sa isang yaya o tagapangalaga ng bata, lalo na kung ang nanay ay working mother, nagtatrabaho, sasabihin niya kay yaya, papasok na ako sa trabaho, ikaw na sana ang bahala kay baby. Huwag mo siyang pababayaan. Ang ganda nun. Parang sinasabi niya, ikaw na ang magsabathala. Dahil ang ibig sabihin nito para sa atin ay ikaw na ang kumalinga, mag-aruga, at huwag magpapabaya. Ganun kasi si Bathala sa atin. O kaya naman, kung minsan nasasabi natin, bahala na.
Kapag parang hindi mo na kaya, pero pilit mo pa ring kakayanin, hindi dahil naniniwala ka sa sariling kakayahan mo, kundi dahil alam mong naniniwala si Bathala sa iyo, sa iyong kakayanan na sa kanya din nanggaling. Ang ibig palang sabihin talaga ng bahala na ay gagawin ko ang lahat. Ibubuhos ko ang lahat ng abot ng makakayanan ko. Ang bahala na ay hindi pala isang bulag na paglundag sa dilim. It is not a blind leap in the dark, kundi isang matinding pagpapahayag ng tiwala kay Bathala na nagtitiwala din sa atin. So mga kapatid, ang ganda nitong temang ito sa okasyon ng ating pagtatalaga ng isang bagong tagapamahala ng parokya ng Santa Cruz. Ang ating tunay na pinuno ay ang Diyos. Siya lang ang Bathala. Pero si Bathala, pumipili siya ng mga taong malapit sa loob niya upang mamahala, mamathala, hindi maghari-harian, hindi magdiyos-diyosan, kundi sumunod sa kalooban ni Bathala, kumalinga, umaruga, at magpahalaga sa bayan ng Diyos. Kaya bilang pangwakas, ito ang nais kong idalangin natin. O Panginoon, aming Bathala, ipaunawa mo po sa amin ang iyong kalooban upang tunay naming magampanan ang aming mga tungkulin sa iyong dakilang ngalan, upang kami tunay na mabahala sa ikaliligalig ng aming kapwa, at upang kaming lahat ay makapamahala ng ayon din sa tiwala mo sa amin. Amen.